Magandang araw. Sa video na to, uh, meron lang akong mga tips para sa kapwa kong mga doctors, mga resident doctors. Marami kasi sumusulat sa aking mga doctors, meron din mga medical students. Dahil nga nagkaroon nitong issue tungkol dun sa isang ospital at dun sa baby, maraming doctors ngayon takot na kung ano daw gagawin nila, paano daw kung magkaroon sila ng ganitong case, meron sila nakitang kaso, kailangan nila i-transfer sa isang hospital, baka daw ganito rin mangyari sa kanila at baka mabash sila, magkaroon ng cyberbullying. So very worried sila at yung iba nga nag-iisip na baka ayaw na nila magdoktor eh. Una-una kasi, ang payo ko sa kanila, sa aking mga kapwa doctors, una-una, medyo mahirap nga maging doktor dito sa Pilipinas kasi nga marami tayong mahirap na pasyente, hindi natin magawa at mabigay yung mga tamang gamot na gusto natin ibigay. So, ang payo ko sa mga residents, mga interns, sa mga clerks, kahit din sa mga nurses, number one, ang gagawin lang, lang natin, number one is dapat tama yung history taking at yung physical exam natin sa pasyente. Yun ang kukumpletuhin natin. Pangalawa, meron tayong working diagnosis. Ano yung sakit ng pasyente? So, meron tayong mga differentials kung ano ang tingin natin. At pangatlo, dapat alam natin as a resident, hindi tayo talaga yung main na may responsibility. Lagi natin i-refer sa senior natin. Pag clerk ka, refer mo sa intern mo. Intern, refer mo sa resident, refer sa senior resident. Pag resident naman, nire-refer mo pa rin sa consultant mo. At sa pagtingin sa pasyente, lalo na sa emergency room, ang tip ko lang sa mga kapwa-doktor, dapat ay serious lang ang mukha natin, hindi tatawa, hindi magbibiro. Alam ko mahirap eh, di ba? <laughs> Sa, napapagod din tayo. Pero kasi isipin natin na emergency case eh, medyo taranta yung patient, pati yung pamilya. Minsan nakatingin sila sa mukha mo at pag uh, isip nila ay hindi ka concerned, baka iba iisipin niya. Okay? So, yun lang, serious lang lagi. Pero pagdating naman sa mga emergency cases, palagay natin madaling araw, hindi mo marirefer sa consultant, dito may konting risk. So, dito kayo magde-decide kung anong gagawin ninyo. Oo. Uh, minsan kayo na magdidesisyon kung anong gagawin. Kailangan ba i-transfer yung pasyente? Kasi minsan, pag kulang ang budget ng pasyente, pag na-transfer natin sa government hospital, mas makakatulong tayo sa kanila kasi makukumpleto niya yung gamutan para sa sakit niya. Pero kung wala ng oras, syempre wala tayong choice, eh, ipipilit na lang natin i-admit. Pagdating sa usapang pera, para sa akin, kailangan yung admitting ng ospital ang kakausap. Hindi natin dapat trabaho yon. Pero case to case eh, pag biglang emergency, minsan kailangan mo gawin ito ng buong tapang at kung, kung ganyan nga, magkakaroon ng problema, tatanggapin natin yung responsibility.
Sa mga publiko na nakikinig, maisip nyo mahirap talaga maging doktor. Ang duty is twenty-four hours, walang tulog, minsan thirty-six hours pa. Tsaka yung mga resident doctors po, wala silang kita kahit piso mula sa pasyente. Wala silang natatanggap. Ang meron lang silang allowance sa hospital. So medyo hindi po tama yung sabihin kumikita yung doctor lalo na pag resident. Wala silang kita dito. Sa sa katunayan, ang mga resident doctors gustong-gusto mag-admit din ng mga pasyente, gustong-gusto nila mag-opera, kasi kasama nila yung consultant nila, dagdag training yan eh. Paramihan talaga ng mga nasamahan ng consultant sa operation. Okay? So, syempre, sa mga issue na to, di ba, yan yung uh, kinakatakot natin. Ang, pero para sa akin, ang tunay na issue ay kulang kasi talaga yung support sa kalusugan, sa health ng bayan natin. Ang issue dito, wala kasing incubator. Kung may incubator lang sa government hospitals, wala na problema. Kung kompleto lang yung gamit sa government hospitals, eh hindi na kailangan maghanap itong pasyente. Okay? At uh, sa mga doktor, ang last tip ko, siyempre dapat lagi tayong magpapasensya. Alam na, alam naman natin, madalas tayo napapagalitan kahit wala tayong kasalanan minsan. Minsan gusto mo tumulong, ikaw pa mapapagalitan, pero kasali kasi ito eh sa trabaho natin. Paano naman, may nagtatanong, paano, Doc Willie, kung matanggalan ako sa, ng trabaho? Para sa akin, maliit lang ang chance na mapa-fire ka ng hospital sa pagtulong sa pasyente. Baka mapagalitan, pero hindi ka matatanggal. At kung sakaling matatanggal ka, di, uh, tawagan mo lang ako. Kausapin natin yung hospital. Pero ang masasabi ko sa inyo, mababait pa rin ang mga pasyente natin dito sa Pilipinas. At kung taos-puso ang ating pagtulong at ang pagdasal din sa paggaling ng pasyente, tingin ko malalaman nyo pa rin na masarap pa rin maging doktor dito sa Pilipinas. So tuloy lang yan at uh, marami pa tayong kailangan tulungan. God bless.